Yung businessman sumulpot sa Canada para personal na mapanood si Kim Chiu sa ASAP Tour mamaya. Aba, kumuha pa ng V I P seat. Kaya pala bigla na lang naging matamlay si Paulo. Gusto pang manira ng magandang moment ng KimPau sa event. Panigurado, ilalayo ni Pau iyan para hindi makaporma sa aktres. Nawa, after ASAP tour, mag-quality time muna para walang asungot. Ayan ang mahirap kapag hindi nila napapublic ang status. Sigeng dikit pa rin kahit nakikita naman na may lalaki na sa buhay ni Kimmy. Nawawala ng respeto porkit mayaman. Panay gawa ng way, kung ako sa businessman na iyan, tumigil na siya. Hindi masisilaw si Kimmy sa mga meron ka. May kakayahan ang aktres na buhayin at magpayaman pa ng husto. May goal sila ni Paulo Avelino. Konting respeto, hindi yung tinitake advantage yung hindi nila pag-amin. Dahil busy sa work, mas priority nila iyon. Hindi nila responsibilidad na aminin sa inyo kung anong meron sila. Ayon nga sa mga komento, hindi naman siguro sila bulag para hindi makita ang sweetness ng KimPau tuwing magkasama. O kahit nga L D R minsan, ang dalawang ito ay magkausap sila through phone. Ilan lang yan sa mga samot-saring komento. Nawa, hayaan na ang KimPau na maging masaya. Anong sa inyo rito sa new update na naman?